Hello guys, good afternoon. Galing kami ng baby ko sa card. Naghulog po kami ng savings at saka loan. Nagkataong may birthday yan po doon. Nakakain kami ng libreng hapunan. Saya ng baby ko. Ha? Ah. So yarn. Birthday ng Tita Sita, kaya nakakain kami ng libreng hapunan. Di ba, bebe? Saya ng baby ko. Ah. Hello guys, pauwi na po kami. Nakakain po kami ng libreng hapunan sa birthday ng Tita Sita. Sa card. Yan, baby ko. Saya na naman, girl. Saya na naman si girl ko. No, saya ah. Okay. Napagod na ako.
Bata.
Ay! Bigat naman ng baby girl ko. <laughs> Bakit ka may laway? Ha? Lola Marlene. Ba't ka naglaway? <laughs> Laway. Nagulog sa card. May birthday yan pala doon. <laughs> Guys? Baby girl? Wow, ang saya ng baby girl! Pakpak pa ay! Pauwi na po kami, guys. Ayan. Pagod. Kabigat. Bibigyan naman. Ayan, guys, pauwi na kami ng baby girl. Ayan. Baby girl! Pauwi na kami. Ang pagod. Pupunta naman kami dun sa... Ay, ang bigat. Babayad naman kami ng load sa tinda. Nagbayad ng card. Hello.
Naka-video.
Ha?
Ba't naka-video?
Oo, naka-video nga. <laughs>
Terno ko.
Oo nga eh.
Oh, ayan guys. Tara. Doon ka maglakad, may tubig na naman doon, oh. Tara, magbayad tayong load. Matubig. Oh, makakain ng mga Lolo Burn. Pauwi ng mga Lolo Burn. Galing din yung birthday niya. Di ba guys? Makakain kami ng libre. Oh. Dito na kami guys. Pauwi na kami. Dito na kami sa bahay. Thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye.